Kim Chiu tawang-tawa kay Paulo Avelino.
Chikatezz today.
Dito mo masasabing bagay na bagay talaga ang kimpau, talagang nagkakasundo sila, maging sa kalokohan. Kitang-kita kung gaano tawang-tawang silang dalawa, matapos nilang magbow. Ito ay matapos ang performance nila sa Kapamilya Caravan sa Dubai. Sinabihan si Kimi ni Paulo na magbow sila, sabay sila ng bow, ngunit bigay todo ang ginawang pagbow ni Kim, natawa si Kim sa ginawa niya, at tila naaliw naman si Paulo sa ginawa ng kanyang Chinita Princess, pareho tuloy silang tawang-tawa sa kalokohan nila. Lumalabas ang kakulitan ng dalawa sa tuwing magkasama. Para sa mga tagahanga ng kimpau, masaya silang makitang masaya ang dalawa, lalo na si Kimi sa kabila ng mga isyo. Sabi nga ni Kim Chiu, malaya na daw siya sa negativity, ganun din ang sinabi ni Paulo Avelino.
Malaya na ako sa, syempre, negativity.
Yun rin po, naunahan niyo lang po.
Idiniin din ni Kim ang kahalagahan para sa kanya ng independence as a person. At dahil nga sa public figure sila ni Paulo, kailangan nila mag-ingat, dahil daw maraming nakatingin at nakatingala sa kanila.
Independence is very important, and then dapat alam din natin yung self-worth natin, and we have also to be careful din na kasi syempre nasa public figure kami, showbiz world, so maraming nakatingin or nakatingala. So, cautious din kami sa mga kinikilos namin at pinapakita para makapag-inspire din kami in a good way.
Sobrang colorful daw ng showbiz world, at malaya daw silang gawin kung ano yung gusto nilang gawin.
Sobrang colorful ng showbiz world, and then yung individuality namin is very colorful. As malaya kaming gawin kung ano yung gusto namin gawin, malaya kaming pumili ng kahit na anong project na gusto namin gawin.